3 linggo, yun lang. 3 linggo lang bago nagpadala ang Ukraine ng maraming long-range drone strikes sa oil refinery ng Russia at nagdulot ng takot sa bansa. Sobrang taas ng presyo ng gasolina, nasusunog ang mga oil refinery. Dahil sa parusa ng kanluran, walang magawa ang Russia. Winakasan ng Ukraine ang pangunahing lakas ng enerhiya ng Russia, pinahina ang 135% ng kapasidad ng kanilang refinery sa loob lamang ng 3 linggo. Ipinapakita ng dalawang bagong pag-atake na umpisa pa lang ito para sa Ukraine. Una, dadalhin namin kayo sa rehiyon ng Zaporizhia sa Ukraine, lalo na sa kasalukuyang bahagi nitong okupado ng Russia. Doon, karaniwan ng makakita ng mga tren na mabilis na tumatakbo sa riles para maghatid ng gasolina at supply sa mga tropa. Siyempre, ang tren ang gulugod ng lohistika ng militar ng Russia. Sa katunayan, ayon sa Irregular Warfare Initiatives, maaaring ang pagsira sa network ng tren ng Russia ang susi para maparalisa ang buong makinarya ng militar ng Russia. Lubos na nakadepende ang estratehiyang militar ng Russia sa kanilang mga rail network para masuportahan ang malalaking operasyong logistika na kailangan sa mga malawakang labanan o large-scale combat operations na nakikita natin ngayon sa Ukraine, ayon sa ulat noong Oktubre 2024. Dahil sa lawak ng heograpiya at kakaunting alternatibo sa transportasyon, kailangan ng militar ng Russia ng episyenteng paraan sa paglilipat ng tropa, kagamitan, at supply. Napansin ito ng Ukraine. Noong Agosto 19, isang tila ordinaryong tren ang mabilis na tumakbo sa riles sa Zaporizhia. Pero hindi ito ordinaryong tren. May dala itong 30 fuel cars para sa mga sundalo ng Russia at ang pinong langis ay nasa loob ng mga iyon. Malapit na sanang gamitin ang mga ito sa armored car, tangke, at iba pang sasakyan ng Russia laban sa depensa ng Ukraine. Pero hindi dumating ang tren. Iniulat ng Kiev Post na naglunsad ang Ukraine ng matinding drone strike sa dambuhalang metal na nagpasiklab sa 9 na fuel cars at lumikha ng malaking apoy na kita mula sa kalawakan. Hindi ito karaniwang drone strike o tulad ng Ukraine na nagkataong nakita ang tren ng Russia. Sinira ng Ukraine ang mga fuel gamit ang maingat at koordinadong pag-atake na may ilang kagamitan. Ayon sa Kiev Post, ang pagpapatigil ng tren sa riles ang unang hakbang dahil mabilis gumalaw ang mga tren ng Russia kaya mahirap silang pigilan. Ginamit ng Ukraine ang attack aircraft bilang target ng kanilang mga drone. Inambus nila ang tren ng Russia. Binomba at binaril hanggang huminto ang lokomotiba. Sumunod, dumating ang mga drone. Hindi natin alam kung ilan o anong uri ng drone ang ipinadala ng Ukraine. Alam lang natin na bawat isa Sa 9 na fuel car na nawasak ay tinarget isa-isa. Kaya hindi bababa sa 9 na drone ang ginamit. At posibleng mas marami pa. Dahil sa malakas na sunog mula sa pag-atake, tumigil ang trapiko sa linya ng tren na kinaroroonan ng tren ng Russia. Wala nang tren na papasok. Wala nang tren na lalabas. Kinumpirma ni opisyal ng Ukraine, Petro Andriushchenko, ang pag-atake at nagsabing na diskaril ang tren at tinatapos na ng anumang kayang lumipad. Maganda ang pagkakasunog nito. Nawawala na ulit ang lohistika ng Russia sa Zaporizhia dahil sa depensa ng Ukraine. At mukhang napaka-epiko nito mula sa lupa. Yan ang punto. Ang mapasabog ang 9 na bagon ng gasolina ay isa ng malaking panalo para sa Ukraine. Ngunit ang pagpigil sa tren bago sunugin ay nagdudulot din ng bara sa logistical na network ng Russia. Dapat apulahin ang apoy at alisin ang tren sa riles. Ang mga trabahong ito ay kumakain ng oras at nagdudulot ng hindi magamit ang tren ng Russia para sa supply ng tropa sa Zaporizhia hanggang matapos ang mga ito. Kung malakas ang pagsalakay ng Ukraine at masira ang mga riles, posibleng ilang araw bago mapatakbo muli ng Russia ang tren sa Zaporizhia. Mauubusan ng gasolina ang mga tropa ng Russia, kasama ng iba pang supply at mga karagdagang puwersang nakatakdang dumaan sa rutang iyon. Magkakaroon ng mga puwang. Magkakaroon ng mga pagkakataon para sa mga kontra-atake ng Ukraine laban sa mga puwersa ng Russia sa lupa, na maaaring magbigay daan sa muling pagbawi ng teritoryo sa loob ng Zaporizhia. Masama na ang pag-atake para sa Russia, ngunit 6 na oras bago nito, tumama pa ng malaking daguok ang Ukraine. Nasira ang tren ng gasolina matapos ang malakas na pag-atake sa malaking oil refinery sa Russia. Dadalhin namin kayo sa Volgograd, kung saan may refinery na kayang magproseso ng 148 milyong tonelada ng krudong langis kada taon, ayon sa Kiev Post. Dumadaloy ang langis sa pasilidad kung saan ito nililinang mula hilaw na produkto tungo sa mga pinong produkto, tulad ng diesel at gasolina mula Russia, na ginagamit ng hukbo at para sa supply ng kanilang mamamayan. Kapag may pagkakataon, ibinebenta nila ito para makalikom ng pera sa pananakop ni Vladimir Putin sa Ukraine. Sa kabuuan, ayon sa ulat, ang refinery na ito ang responsable sa humigit kumulang 56% ng lahat ng produktong pinong langis ng Russia. At tulad ng tren sa Zaporizhia, nasusunog na rin ngayon ang refinery na iyon. Ayon sa Moscow Times, iniulat ng gobernador ng Volgograd na si Andrei Bukharov na nagsimula ang sunog sa refinery dahil sa drone debris. Nahulog iyon matapos pabagsakin ng depensa ng himpapawid ng Russia ang mga drone ng Ukraine. Sinubukan ng Russian Defense Ministry na kumpirmahin ito sa pamamagitan ng isang post sa Telegram na nagsasaad, sa nagdaang gabi, na-intercept at nawasak ng mga naka-duty na air defense system ang 23 Ukrainian na walang pilotong sasakyang panghimpapawid ng uri ng aircraft type 13. Sa mga drone na iyon, pinabagsak ang ilan sa Volgograd, lima pa ang nawasak sa Crimea, at lima pa sa rehiyon ng Rostov ng Russia. Pero iyan lagi ang sinasabi ng Russia kung paniniwalaan ang defense ministry nila. Wala pang matagumpay na drone strike ang Ukraine sa anumang pasilidad ng Russia sa loob ng bansa. Laging napapatumba ng air defenses ang mga drone. Kaya debris lang ang nagdudulot ng sunog at pinsala. Sige, lokohin mo pa ako. Ang mga pahayag ni Putin Russia ay laging dapat pagdudahan ng todo dahil paulit-ulit lang nilang inuulit ang parehong mga pahayag sa bawat pagkakataon. Lagi nilang napapabagsak ang mga drone ng Ukraine at laging debris lang ang sanhi ng pinsala. Sa huli, hindi naman mahalaga dahil ang oil refinery sa Volgograd ay patuloy pa ring nasusunog. Nagbigay ng dagdag detalye ang Kiev Independent na nagsabing iniulat ng pro-Kremlin Russian media outlet na Shot ang balita. Sabi ng mga taga-Volgograd, nakarinig sila ng patote na pagsabog buong magdamag. May ilang nag-ulat na may mababang lipad na drone ng Ukranya papuntang refinery ng lungsod, kasabay ng maliwanag na kidlat sa gabi. Pwedeng mga drone ng Ukranya ang mga kidlat na iyon na pinabagsak, ayon sa Russia, or baka iyon din ang tumama sa Volgograd facility. Hindi pa nagkokomento ang Ukranya tungkol sa pag-atake. Gayunpaman, ayon sa Kiev Independent, sinabi ng Russia na walang namatay at agad na naapula ang sunog sa refinery. May dalawang pag-atake sa pinong langis ng Russia na nagdulot ng problema. Magkahiwalay ba ang mga insidenteng ito? Halimbawa ba ito ng Ukraine sa bihirang pag-atake sa langis ng Russia na di na nila maulit? Hindi. Ang nangyari sa Volgograd at Zaporizhia noong Agosto 19 ay pinakabagong pag-atake laban sa pinong langis ng Russia. Ilang linggo ng takot para sa puwersa ni Putin. Ayon sa Kiev Post, ang mga pinakabagong pag-atake ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Ukraine. Noong Agosto, sinimulan ng Ukraine ang kampanya para sirain ang kapasidad ng produksyon ng gasolina ng Russia sa pamamagitan ng sunod-sunod na pag-atake sa mga refinery, minsan daan-daang kilometro sa loob ng Russian Federation, ayon sa ulat. Ayon sa kanya, nagsimula ang mga pag-atake noong Agosto 2 at mula noon tinarget ng Ukraine ang mga refinery sa Ryazan, Krasnodar, Saratov, Samara at rehiyon ng Volgograd. Bagong dagdag sa estratehiya ang drone attacks sa mga tren ng gasolina. Pareho lang ang epekto. Nakakait ng gasolina sa Russian na sundalo para magpatuloy sa mga utos na pag-atake ni Putin laban sa depensa ng Ukraine. Hatid ng Euromaidan Press ang mga datos. Ang pag-atake noong Agosto 2 na nagsimula ng lahat ay tumama sa Novokuybyshevsk Refinery na may kapasidad na 83 milyong tonelada ng krudong langis bawat taon. Ang Saratov Refinery na tinamaan ng Ukraine ay kayang magproseso ng 58 milyong tonelada taon-taon. Noong Agosto 15 tinamaan ng Ukraine ang Samara Refinery at nawala ang 85 milyong tonelada ng kapasidad. Tinamaan din ang Volgograd sa araw na iyon. Tinarget muli ang parehong pasilidad makalipas ang 4 na araw, na nagdulot ng dagdag na 148 milyong toneladang kapasidad na nawala sa Russia. Laging inaatake ng Ukraine ang mga refinery na ito. Sa ilang pag-atake, sinisira ang mga tangke ng langis at winawasak ang krudo at produktong pinino para hindi na magamit ulit ang langis. Ang iba pang mga pag-atake ng drone ay sinisira ang mga pasilidad ng produksyon at iba pang mahahalagang mekanismo sa loob mismo ng mga planta. Sa lahat ng kaso, kailangang ipasara ang mga refinery para sa kaligtasan at upang maisagawa ng Russia ang mga pagkukumpuni. Malaking problema para sa Russia ang mga pagkukumpuning iyon. Ipaliwanag namin kung bakit maya-maya. Pero sa huli, babalik tayo sa pangunahing bilang na ibinahagi namin sa simula ng video na ito. Ayon sa Euromaidan Press, dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Ukraine sa mga refinery ng Russia, nawalan ang Russia ng hanggang 443 milyong tonelada ng taunang kapasidad sa pagre-refine. Iyan ay nakakagulat na 135% ng kabuuang kapasidad ng bansa. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito? Baka napapaisip ka rin. Magandang tanong iyan. Malaki man ang epekto ng mga pag-atake ng Ukraine, hindi pa rin sapat para tuluyang sirain ang mga refinery. Kadalasang kalat ang mga pasilidad na ito sa ilang milyang parisukat na teritoryo. Kahit ilang drone ang tumama at magdulot ng sunog, di nito mapapatigil ang operasyon ng mga ito. Pansamantala lang ang pinsala nito at muling nagbubukas ang mga refinerya pagkatapos. Ang mahalagang salita ay sa huli, at ito ang inaasahan ng Ukraine. Ang problema ng Russia ngayon ay hindi lang dahil maraming refinerya nila ang nasusunog, kundi ito rin, ang mga sanksyon ng kanluran ay nagdulot ng sitwasyon kung saan ang pagkukumpuni ng mga refinery ang iyon ay maaaring tumagal ng mga linggo o kahit buwan na mas mahaba kaysa dati. Ayon sa Euromaidan Press, nawalan ang Russia ng 135% kapasidad sa pagre-refine. Sinabi nito na ang pagkukumpuni sa mga planta ng Ryazan at Novokuybyshevsk na tinamaan ng Ukraine noong unang bahagi ng Agosto ay inaasahang aabutin ng halos isang buwan bago matapos. Ibig sabihin, hindi gumagana ang dalawa sa oras ng paggawa ng video na ito. Ganoon din sa planta ng Samara, na inaasahan ng Russia na hindi pa gagana hanggang katapusan ng Agosto o mas matagal pa. Maaari nating ipagpalagay na ang pagkukumpuni sa planta ng Volgograd ay tatagal din ng ganoon katagal. Bagaman maaaring bigyang prioridad ang refinery na iyon dahil sa mas mataas nitong taunang kapasidad. Bakit ganito katagal? Dahil ito sa mga parusa at hindi na bago ito sa Russia. Noong Nobyembre 2024, iniulat ng Energy Intelligence na nahihirapan ang pagkukumpuni ng oil refinery sa Russia dahil sa parusa ng kanluran. Inumpisahan na ng Ukraine ang malalalim na pag-atake sa mga pasilidad na ito. Sa ngayon, hindi pa kasing tindi ang mga pag-atake gaya ng noong Agosto. Ayon sa Caspian Policy Center, mula Enero 2024 hanggang Marso 2025, naglunsad ang Ukraine ng 61 drone strike sa mga refinery ng Russia. At hindi bababa sa 40 dito ay nagdulot ng sunog. Gayunpaman, mas malawak ang saklaw ng mga pag-ataking ito kumpara sa mas tutok na kampanya na inilunsad ng Ukraine nitong Agosto. Pagsapit ng Nobyembre 2024, naramdaman na ng Russia ang epekto ng mga parusa. Ayon sa Energy Intelligence, napigilan ng mga parusa ang access ng Russia sa mahahalagang kagamitan at teknolohiya para sa pagkukumpuni. Kasama sa downstream ng industriya ng enerhiya nito, ang pagdadalisay ng langis, upstream at liquefied natural gas na mga sektor. Naghahanap ng alternatibong paraan ang mga operator at nagtagumpay sa ilang bahagi ng upstream at liquefied natural gas. Ayon sa ulat, inaasahan ng mga analyst na titindi pa ang hamon sa downstream habang pinag-iisipan ng Moscow ang paghawak sa kapasidad ng pagdadalisay sa hinaharap. Hindi pa rin nalulutas ng Russia ang palaisipan na ito hanggang Hulyo, ayon sa Moscow Times. Dahil sa sobrang lala ng sitwasyon, napilitan si Sergei Savilyov, ministro ng enerhiya ng Russia, na magsalita. Bakit sila pumapalya? Dahil sa mga parusa, nandito tayo. Halimbawa, 4 na buwan ang plano sa pagkukumpuni pero nade-delay. Ayon sa ministro, may mga bagay na hindi dumarating sa amin. Ang kanyang mga pahayag ay dumating sa panahong ang mga refineriya ng Russia ay nakaranas ng pinakamababang produksyon ng krudo sa loob ng 12 taon. Sabi ni Savilyov, laging kailangang baguhin ang mga deadline ng planado at di planadong pagkukumpuni.
Isa pa raw itong kawili-wiling punto. Mabilis makita ang mga pagsasaayos na ginagawa ng Russia sa mga refineria dahil sa Ukraine. Ang naglalagablab na apoy sa kalangitan ng Russia ay malinaw na nagpapakita na may kailangang gawin sa mga pasilidad na iyon. Gayunpaman, may kailangang pagkumpuni dahil hindi pwedeng tuloy-tuloy ang operasyon ng mga refineria pagkatayo nito. Maraming gumagalaw na bahagi ang kailangan para mapanatili ang operasyon ng mga ito. At ang mga bahaging iyon ay nasisira at nangangailangan ng pagkukumpuni. Mayroon pang ibang technical na hamon bukod sa Ukraine. Nahihirapan na ang Russia sa bigat ng parusa kahit wala pang drone na umaatake sa kanilang refinery. Ayon sa Discovery Alert, maaaring abutin ng ilang araw o linggo bago maayos ang technical na aberya. Ang maliit na sira sa kagamitan ay pwedeng abutin ng 3 linggo. Habang mas matagal ang ayos sa malalaking pinsala, ang panahong kailangan ay umaabot mula 1 hanggang 3 buwan. Ito ang mga oras na walang parusa. Pero dahil naaapektuhan ang pagkuha ng pyesa at kagamitan, posibleng humaba pa ang oras. Ayon sa ulat, sobrang lala ng sitwasyon, kaya kahit isang refinerya ng Russia ay tumigil sa pagtanggap ng krudo. Ito ang mga uri ng problema na lalo pang pinapalala ng Ukraine sa pamamagitan ng mga pag-atake na inilulunsad nila buong buwan ng Agosto. Bawat nasirang refineria ay nagdadagdag ng panibagong problema para sa mga teknisyan ng Russia na halos hindi na makakilos dahil sa mga sakit ng ulo dulot ng mga parusa. Ngayon, tinatarget na rin ng Ukraine ang mga tren ng gasolina at pinapatunog ang air horn para lalong maabala ang mga Ruso. Isipin mong isa kang teknikal na tauhan ng Russia na muling napaandar ang refineria matapos ang ilang linggong trabaho. Nagsisimula ng magpadala ng gasolina ang refineryang iyon, ikinakarga ito sa tren at ipinapadala papunta sa frontline A. Ilang araw lang ang lumipas, nabalitaan mong tinamaan ng mga drone ang tren. Maraming gasolina ang nasusunog ngayon. Tinamaan pa ng Ukraine ang bagong repair na refinerya. Kaya hirap makabawi ang mga refinerya ng Russia. Walang silbi ang pagkukumpuni sa bawat atake. Pati ang naprosesong langis na dinadala sa frontline ay naubos din. Nakakainis. Hindi pa ito lahat para sa mga refineria ng langis ng Russia. Kung nababahala sila sa drone strike ng Ukraine na sumisira ng 135% ng kapasidad nila, mas mabigat pa ang epekto nito sa karaniwang mamimiling Ruso. Mayroong biglaang pagtaas ng presyo sa Russia at lahat ito ay umiikot sa mga produktong pinong langis. Parehong nagulat ang Euromaidan Press at Moscow Times kung gaano nakamahal ang gasolina para sa karaniwang Ruso at sa mga kumpanyang bumibili ng mga produktong pinong langis mula sa mga refinery ng Russia. Ayon sa Moscow Times, tumaas sa dolyar 800 bawat tonelada ang presyo ng automotive gasoline. 92 gasolina sa St. Petersburg International Mercantile Exchange. Tumaas na sa 1,000 kada tonelada ang automotive gasoline. 95, tumaas ng 38% at 49% Ang presyo ng dalawang uri ng gasolina kada tonelada mula simula ng 2025. Ayon sa Euromaidan Press, ang mga pag-atake ng Ukraine ay nagpapahina sa kakayahan ng Russia na pondohan ang digmaan. Halimbawa, ang pag-atake sa Druzhba Pipeline noong Agosto ay nagpahinto sa isa sa pinakamahalagang daluyan ng langis ng Russia para sa pag-export sa ibang bansa. Mas kaunting kapasidad sa pagproseso, mas mababa ang produksyon ng gasolina kahit hindi pa napapatigil ang pipeline. Dapat unahin ng Russia ang militar at mamamayan kaysa pag-export sa ganitong panahon. At nakita natin ang epekto ng presyong ito. Inanunsyo ng Reuters noong Agosto 1 na nagpatupad ang Russia ng pagbabawal sa pag-export ng gasolina na tatagal hanggang hindi bababa sa Agosto 31 at maaaring tumagal pa. Mas kaunting produkto para sa export ay nangangahulugan ng mas kaunting benta. Mas kaunting benta ay nangangahulugan ng mas kaunting pera para sa makinarya ng digmaan ni Putin. Bumalik tayo sa mga karaniwang mamamayan ng Russia. Ang pag-atake ng Ukraine at mabagal na maintenance dahil sa parusa ng kanluran ay nagpapahirap sa mga gasolinahan. Hindi bumababa ang presyo dahil mahal din ang binabayaran ng gasolinahan sa mga produkto. Hindi mo naman iniisip na sagot ng kumpanya ang dagdag gastos, di ba? Siyempre, ipapasa nila sa mamimili. Binibigyang diin ng Center for Strategic and International Studies kung bakit ito problema, na nagsabing noong Agosto 5 na napakasensitibo ng publiko sa presyo ng gasolina. Mahalaga ang pagpigil sa pagtaas ng presyo para mapanatili ang kasikatan ni Putin at maiwasan ang hindi pagkakasya. Hindi mapigilan ang pagtaas ngayon. Sino ang may alam? Maaaring magdulot ng panloob na presyur kay Putin ang pagpuwersa ng Ukraine na tanggalin ang 13.5% ng kapasidad ng pagpipino ng Russia sa mga gasolinahan. Makakatulong lang ang pressure na ito sa Ukraine habang patuloy silang lumalaban sa pananakop ng Russia. Kung pag-uusapan ang pananakop, bigyan din natin ng pansin ang mga sundalo ng Russia sa lahat ng ito. Ang tren sa Zaporizhia na winasak ng Ukraine noong Agosto 19 ay dapat magdadala ng gasolina para sa mga sasakyan ng sundalong Russian. Ang pagsara ng mga refinery ay nagdudulot ng mas kaunting produksyon ng gasolina. Hindi pa rin ipatitigil ni Putin ang pag-atake sa depensa ng Ukraine kahit hindi na magamit ang kanilang mekanisadong unit. Patuloy pa rin silang makakatanggap ng utos, magpapatuloy ang pag-atake at mamamatay ng marami dahil sa kakulangan ng gasolina. Siguradong iiyak ng malalim ang Ukraine para sa mga sundalong iyon. Hindi pa matatapos agad ang kampanya ng Ukraine kontra sa pagpipino ng langis ng Russia. Hindi nagpahinga ang Ukraine sa kanilang mga nagawa ngayong Agosto. At mahigit isang linggo pa ang natitira sa buwan. Posible bang bumaba ng 15% o 20% ang kapasidad ng Russia sa pagpipino ng langis ngayong buwan?
Kailangan nating maghintay at tingnan, pero hindi malabong magawa ito ng Ukraine, lalo na kung gaano ka-epektibo ang mga pinakahuling pag-atake nila. Nabanggit namin sa video ang Druzhba oil pipeline na tinamaan ng Ukraine. Hindi lang yan ang pipeline na tinarget ng Ukraine. Noong Agosto 12 nagawang sirain ng Ukraine sa ilang oras ang Central Asia Center Gas Pipeline, bagay na matagal nang sinusubukan ng mga parusang kanluranin. Alamin ang iba pang detalye sa video at mag-subscribe sa Military Show para sa updates sa pag-atake ng Ukraine sa langis ng Russia. Salamat sa panonood.